So ngayon subukan natin yung ating bass natin. So sana hindi tayo makopyright. Yan, yanig yung bass.
What?
Yung bubong pala. Yan. Ayan, yanig yung bubong. Welcome back to our video and this is John P. Opeña. So ayan guys. So medyo makulimlim yung ating uh, panahon natin kasi panahon tayo ng ating habagat season. Kaya ganun yung ating panahon natin, oh. Lakas. Ayan. So ngayon guys ay magbablog na naman tayo dito. So actually po ay inakyat natin yung mga gamit natin kasi ayan oh. Kasi malakas kasi yung hangin doon sa aming balkonahe kaya panatili natin na ilipat na natin yung mga gamit natin. Ayan oh. So dito magsa-sound check tayo dito sa ating loob. So first time natin na magsa-sound trip tayo dito sa loob. Una muna pansamantala yung mga gamit natin kasi hindi pa kasi ito tapos yung ating ginagawa natin dito na room. Kaya pansamantala na muna tayo dito na ilipat dito tapos pwede natin siyang magsa-sound check. So ayan. Bali itong bass speaker natin, yung ating ginagamit kong na pang subwoofer ay nauna na itong naiakyat dito. Kasi ayan o, namumuti na yung ating box niyan. So papalitan na natin to mga siguro mga ilang buwan pa para makuha ko yung ating bago nitong box. So ayan guys. So ayan, papatuloy natin to at i-assemble na natin lahat tong mga speaker natin dito. So ayan, tara. Na po guys yung ating setup po natin. And yung gagamitin po na natin dito na amplifier is ito yung C K T B twenty-one. So siguro sa mga next video natin ay papakita ko sa inyo yung pinakabago natin na amplifier tapos yung mga processor natin. Sa next vlog na lang natin. So temporary muna tayo. Ito na muna yung gagamitin ko, yung maliit na amplifier. And actually ay ibabalik na natin siya dito sa kanyang likod ng ating mini line array speaker, yung C K T B twenty-one. So bali pinablog ko na to. And pinakita ko na yung mga loob nito nung last video. So panoorin nyo na lang yung video ko nito dito. And pag unboxing nito, ito, linagyan natin siya ng wire. So ibabalik natin siya dito sa ating box natin. So ito na po guys, nakakonect na po yan lahat. So yung wire nito is nakakonect na siya sa ating subwoofer. Then gagamit lang tayo ng connector, yung ating A U X in. So gagamit lang po tayo ng three point five millimeter jack. Ito. Tapos yung dulo po nito is, ito po yung sa mixer R C A. Yan yung out niya. Tapos ito po yung in niya. Kukonect na natin siya dito sa A U X in. So madali lang siya. Ayan o. Ito po pala yung gagamitin natin, A C D C adapter, twenty-four volts, six ampere. And ito po yung ating dulo niyan. Saksak natin siya dito sa ating twenty-four volt na input. Ayun siya, ayan o. Connect na natin siya dito. So pagpasensyahan na natin yung ating pagvi-video natin kasi ako lang yung tagahawak, tapos ako pa yung nagko-connect dito ng mga wirings. So yung hintay natin dito is yung kuryente. So bali ayusin natin yung ating extension natin kasi naputol yung wire niya. So hintayin na natin and diretso na po tayo sa ating pag sa sound check nito. So ito po guys.
A few moments later.
So guys, naka fully set up na po tayo. So ayan, napakalinis po ng ating setup natin. So kahit ganyan yun lang yung gamit ko dito, so pwede na po siya. So ayan, oh, napakalinis siya ng tignan. So ayan, magpa-power na tayo. So ito yung gagawin na gamit natin na power natin. So lagyan natin ng D C or A C. So bali nagcha-charge po yun. So bali naka full charge na po pala yan eh. Gamit yung ating ginagamit ko na solar. Pero naka-grid tayo. So ayan. And dito, ayan, naka-on na pala yung ating mixer natin. Then, sa ating volume natin, lagay natin siya sa alas dose or twelve o'clock. So ayan. Ayan, nakasetting na po yung lahat. So ito guys, so magsa-sound check na tayo kung gaano ba kalakas yung nandito tayo sa ating room. So ayan, tara. And on natin yung cellphone. Then subukan natin siya kung kaya bang yanigin yung ating bubong.
So ayan, lakas.
J B R, Jason Beats.
So ngayon, subukan natin yung ating bass natin. So sana hindi tayo makopyright. Yan, yanig yung bass. Yung bubong pala. Yan. Yan, yanig yung bubong. So kaya niyang payanigin yung Z K T B twenty-one. Ayan. Yanig talaga yung bubong dito sa loob. Yan, sulit talaga. So ayan, naka-flat lang yung ating tone control natin. Sulit talaga, kahit Z K T B twenty-one lang yan. Sana hindi tayo makopyright.
Sana all.
So ngayon guys, na-sound check na natin yung ating mga speaker natin. So inabot pa tayo ng gabi. So ayan, paggabi na. So five hours natin na tinesting natin to. So kayang-kaya naman siya. And yung amplifier natin is ito yung ating adjustment ng ating mga volumes. So hindi naman gaanong mainit yung ano natin, yung amplifier. So kayang-kaya na naman siya. Kahit yung speaker natin ay five hundred watts, hindi siya sumusuko yung ating Z K T B twenty-one. So ayan. So dito na lang tayo magtatapos ng ating video natin. So next time na naman na tayo ulit. Kita-kita na naman tayo sa susunod nating video.